Magandang araw mga bata! Ako si Teacher Aiza at narito ako para sa panibago nating aralin para sa Filipino six. Handa na ba kayo? Ang ating pag-aaralan sa araw na ito ay paggawa ng patalastas at usapan gamit ang iba't ibang bahagi ng pananalita. Tara, samahan niyo ako at tuklasin natin ang bagong kaalaman na ito. Ang pinakamahalagang kasanayang pampagkatuto na dapat mong matutunan pagkatapos ng ating aralin ay nakagagawa ng patalastas at usapan gamit ang iba't ibang bahagi ng pananalita. Kaya naman sa araling ito ay mapapalawak ang iyong kaalaman sa paggawa ng patalastas at usapan gamit ang iba't ibang bahagi ng pananalita. Inaasahan ding maipamamalas mo ang iyong kakayahan at tatas sa pagsasalita at pagpapahayag ng sariling ideya, kaisipan, karanasan at damdamin. Ano-ano ang mga natatandaan ninyong bahagi ng pananalita na iyong napag-aralan sa mga nakaraang aralin? Natatandaan mo pa ba ang mga ito? Tara, samahan mo ko at balikan natin ang mga bahagi ng pananalita na iyon ang napag-aralan sa mga nakaraang aralin. Simulan natin sa pangalan. Ang sa-, ang pangalan ay salitang tumutukoy, no, sa ngalan ng tao, bagay, pook, hayop o pangyayari. Ito ang mga bagay-bagay na ating nakikita sa ating paligid. Halimbawa, lapis, papel, babae, lalaki, simbahan, ibon. Ang mga halimbawang ito ay tinatawag nating mga pangalang pambalana o sumasaklaw sa pangkalahatang katawagan natin sa mga bagay-bagay. Samantalang ang mga sumusunod na halimbawa na Binibining Hernandez, Standard T V, Cavite, Panda. Ito naman ay mga tiyak na ngalan ng mga tao, bagay, hayop, lugar at pangyayari. Ito naman ay tinatawag nating mga pangalang pantangi. Sumunod na bahagi ng pananalita ay ang mga panghalip. Ang mga panghalip ay bahagi ng pananalita na inihahalili o ipinapalit natin sa pangalan upang mabawasan ang paulit-ulit na pagbanggit sa pangalan na hindi magandang pakinggan. Diba kapag paulit-ulit nating binabanggit yung pangalan, ma- masakit na ito sa ating pandinig. Kaya naman ito ang silbi ng ating mga panghalip upang maiwasan ang pag-uulit sa pangalan. Mayroon tayong mga uri ng panghalip at halimbawa nito. Ang una ay ang panghalip na panao na ginagamit natin sa pamalit sa ngalan ng tao. Halimbawa, ako, siya, sila.
Samantalang ang panghalip na paari na ang mga halimbawa ay akin, kanya, kanila, o amin. Ito naman ay uh, nagpapahayag ng pag-angkin o pag-aari sa isang bagay. Sumunod naman na halimbawa ay panghalip na pananong na kung saan ginagamit naman natin ang mga panghalip na ito sa pagtatanong. Halimbawa, sino, ano, kailan. Meron din tayong panghalip na pamatlig na ginagamit naman natin kapag tayo ay may itinuturo sa ibang direksyon, maaring malapit o malayo. Halimbawa, dito, doon, heto, uh, rito. Sumunod naman ay ang ating mga panghalip na pamilang. Ito naman ay uh, mga panghalip natin na gina, ginagamit, no, panghalili upang matukoy din yung dami. Halimbawa, ilan, marami. Mayroon din tayong panghalip na panaklaw na kung saan sumasaklaw naman o sinasaklaw naman ito yung dami o bilang. Halimbawa, madla at pangkat. Muli, ito ang mga panghalip na kung saan sila ay humahalili sa mga pangalan. Sunod naman ay ang ating mga pandiwa. Ito ay bahagi ng pananalita na nagsasaad ng kilos o galaw. At ito ay may mga aspekto. No? May tatlo tayong aspekto. Pangnagdaan, pangkasalukuyan, at panghinaharap. O tinatawag din natin itong perpektibo, imperpektibo, at kontemplatibo. Sumunod na bahagi ng ating pananalita ay mga pangatnig. Ito ay mga salita o lipon ng mga salita at kataga na ginagamit sa pag-uugnay ng isang salita sa kapwa-salita, ng isang parirala sa kapwa-parirala, o ng isang pangungusap sa kapwa-pangungusap. Halimbawa, at, o, kung kaya, samantala, dahil, bagamat, upang, kung kaya. Ginagamit naman natin ito upang pagdugtungin ang dalawang salita, dalawang parirala, o isang pangungusap sa kapwa pangungusap. Sa English, tinatawag natin itong mga conjunctions.
Sunod nating balikan ang mga pang-ukol. Ang mga pang-ukol ay bahagi ng pananalitang nag-uugnay sa pangalan, panghalip, pandiwa at pang-abay na pinag-uukulan ng kilos, gawa, ari, balak o layon. Halimbawa, para kay. Para kay nanay ang mga bulaklak na ito. Ukol sa, tungkol kay, tungkol sa. Nag-usap ang mga guro tungkol sa kanilang gagawin sa susunod na pasukan. Tungkol sa, para sa. Ito ay ilan lamang sa mga halimbawa ng pang-ukol. Sunod naman ay mga pang-angkop. Ang mga pang-angkop ay mga katagang nag-uugnay sa magkasunod na salita sa pangungusap upang maging madulas o magaan ang pagbigkas ng mga ito. Ginagamit din ang pang-angkop upang pag-ugnayin ang mga panuring at mga salitang binibigyang turing nito. Ang mga ito ay na, ng, at ang letrang G, na kung saan ginagamit natin ito upang pagdugtungin yung dalawang uh, salita upang magbigay ng mas makabuluhang diwa. At ang na, ginagamit natin ang katagang na kapag ang salitang uh, sinusundan nito ay nagtatapos sa mga katinig. Samantalang ang nang, ginagamit naman natin ito kung ang salitang sinusundan nito ay nagtatapos naman sa patinig. At ang letrang G kung ang salita naman ay nagtatapos sa letrang N. Ito ang ating mga pang-angkop na kung saan ginagamit upang maging maging uh, mas magaan ang pagbigkas sa mga salita. Sunod natin ay mga pang-uri, no? Ang uh, dalawang bahagi ng pananalita naman na ito na ating uh, tatalakayin ay may kinalaman naman sa paglalarawan. Una ay ang pang-uri. Ito ay nagbibigay turing o naglalarawan sa pangalan o panghalip. Inilalarawan niya ang pangalan. Ito man ay sukat, laki, itsura, kulay, at iba pa na maaring ilarawan tungkol sa pangalan o panghalip. Samantalang ang pang-abay ay bahagi ng pananalita na nagbibigay turing sa pandiwa, pang-uri o kapwa nito pang-abay. Mas malawak ang sinasakop ng pang-abay dahil kahit ang sarili nito ay kaya niyang bigyang turing, no? Halimbawa, pag uh, pandiwa, ang pang-abay na naglalarawan sa pandiwa, mabilis tumakbo.
Ang mabilis ay ang mabilis ay pang-abay dahil ang inilalarawan nito ay pandiwa. Ang pandiwa sa na ating binanggit kanina ay tumakbo. Mabilis, tumakbo. Ang pang-abay naman na naglalarawan ng pang-uri. Halimbawa, uh, ang pang-uri natin ay maganda. Magandang bulaklak. Inilalarawan ng salitang maganda ang bulaklak na isang pangalan. Paano ilalarawan pa yung maganda? Halimbawa, tunay na maganda ang bulaklak. Okay. So, ibig sabihin, yung tunay, inilalarawan niya yung salitang o yung pang-uring maganda na totoo at tunay na maganda yung bulaklak. Kaya ang pang-abay doon ay yung salitang tunay. At kapwa pang-abay. Paano nagiging uh, pang-abay yung nagbibigay turing sa kapwa nito pang-abay? Balikan natin yung ating halimbawa kanina. Mabilis tumakbo. Ang mabilis ay pang-abay dahil inilalarawan nito ang pandiwa. Ilarawan pa natin itong mabilis. At ang maglalarawan sa mabilis, ang tatawagin nating pang-abay na nagbibigay turing sa kapwa nito pang-abay. O halimbawa, totoong mabilis tumakbo si Roel. Ayan. So, ang pahayag na totoong mabilis tumakbo, ito ay halimbawa natin ng pang-abay na nagbibigay turing sa kapwa pang-abay. At ang mga pang-abay ay nagsasabi rin kung paano, kailan, saan ginawa ang kilos o galaw. Ito ang ating dalawang bahagi ng pananalita na naglalarawan, ang pang-uri at ang pang-abay. At ang huli nating bahagi ng pananalita ay mga pantukoy. Ito naman ay katagang ginagamit sa pagtukoy sa tao, bagay, lunan o pangyayari. Halimbawa, ang mga pantukoy na si at sina. Ginagamit natin ito sa pagtukoy sa mga tao o pantukoy sa tao. At ang mga katagang ang, ang mga, ito naman ay ginagamit natin na pantukoy sa bagay. Hayan, nabalikan na natin ang mga bahagi ng pananalita na iyong magagamit sa paggawa mo ng isang patalastas. Ngayon, atin namang alamin, ano nga ba ang patalastas? Nanunood ka ba sa T V? O nakakapakinig ka ba sa radyo? O maging sa Facebook at Instagram? May nakikita ka bang mga patalastas? Ano ba ang mga patalastas? Tingnan natin.
Ang patalastas ay isang paraan upang makaengganyo, hikayat at pag-anunsyo tungkol sa isang produkto, pangyayari, tao at iba pa sa pamamagitan ng iba't ibang plataporma. Kadalasan ang ginagamit dito ay ang media o social media. Pero maaari rin tayong gumawa ng pasulat o pasalita. Sa pagsulat ng patalastas, kailangan din ng pagpili ng angkop na bahagi ng pananalita o salitang maglalarawan sa bagay o produkto. Kaya naman, di ba, napapansin natin kapag nanonood tayo sa T V ng isang palabas, tumitigil ito at nagkakaroon ng mga patalastas na kung saan ang mga ito ay nagpo-promote ng mga produkto. Minsan nagpo-promote ng tao o min-, kadalasan mga serbisyo. Halimbawa, mga pagkain, mga inumin na hinihikayat ang mga manonood na bumili o tangkilikin ang kanilang produkto. At sa paggawa ng patalastas, gumagamit tayo ng mga bahagi ng pananalita na ating tinalakay at binalikan kani-kanina lamang. Kailangan ay maging mahusay at maging malikhain tayo sa paggamit ng mga pananalat-, pananalita na ito o bahagi ng pananalita upang mahikayat natin o kung mak-, makumbinsi natin yung mga manonood o mambabasa na bumili at tangkilikin ang ating mga produkto. Mayroon tayong apat na uri ng patalastas. Ang una ay pasalita. Ano ba yung mga halimbawa natin ng mga patalastas na pasalita? Halimbawa, taho, taho, balot, penoy. Ito yung mga, ah, ginagamit nila yung kanilang bibig, kinakam-, ginagamit nila yung kanilang boses upang, ah, ibenta yung kanilang, ah, produkto. Di ba? Kapag, ah, narinig natin yung sumisigaw ng taho sa labas tuwing umaga, dali-daling nakukuha yung ating atensyon, lalo na kung paborito mong, ah, kumain o uminom ng taho sa umaga. Agad kang, um, lalabas upang tawagin ito. Ano pa? Yung mga nagtitinda ng gulay, di ba? Yung mga dumadaan sa ating mga kalye, no? Gulay, karne, ayan. Ginagamit nila yung kanilang boses o tinig upang mahikayat na bumili sa kanila. At yung iba pa ay, ah, minsan nilalagyan pa nila ng tono yung kanilang pagbigkas para mas makuha nila yung atensyon. Napapansin, napapansin nyo ba yung mga nagtitinda ng balot? Di ba? Kinukulot pa nila yung boses na balot para, um, mas maging unique, maging kakaiba sila. Gumagawa pa sila minsan ng, ah, jingle nila, no, para makakuha sila ng mga bibili sa kanila. So ito yung mga halimbawa natin ng mga patalastas na pasalita. Sunod naman ay mga patalasta, patalastas na nakalimbag o yung mga nakikita natin sa, ah, na nakaprint, no? Halimbawa, dyaryo, yung mga patalastas na announcement na nakikita natin sa dyaryo. Nakikita natin sa classified ads, mga nakikita natin sa magazine, at iba pang mga, ah, nakalimbag na mga materyales, no, o kalimitan talaga sa mga dyaryo, no, na kung saan dito pinopromote naman nila, gumagamit sila ng mga, ah, poster o, o kalimitan, no? Isa rin sa mga halimbawa ng patalastas na nakalimbag ay ang mga poster na nakikita natin sa mga tindahan, hindi ba? May mga poster ng pagkain, ng mga inumin na iba't ibang brand na nakadikit sa tindahan, no? Ginagamit nila ito upang makaakit din ng mga mamimili. Sunod ay yung ating mga karaniwang napapanood sa T V, yung madalas nating napapanood at mga napapakinggan sa radyo. At ang pinaka malawak na ngayon, no, isa na to sa mga tinuturing na pinakamalawak na plataforma o platform ay yung mga patalasta, patalastas sa social media. Yung mga nakikita nating ads sa Facebook, sa YouTube, sa Instagram. Di ba madalas marami na rin ang nagbebenta sa social media kasi madali nila itong o madaling mas madali itong makita ng mga mamimili. Nagiging malikhain na lang sila, no, upang madali silang, ah, makuha nila yung atensyon ng mga mamimili. Kaya parami ng parami yung mga gumagawa ng ads at mga patalastas sa social media. So ito ang tatlong uri ng patalastas. Ngayon, paano ba gumawa ng patalastas? So meron tayong apat na tips, no? Kung paano ba, no? O yung mga dapat nating tandaan sa paggawa ng patalastas. Ngayon, ang una ay alamin kung sino ang target na bibili o tatangkilik ng produkto o serbisyo. Sino ba yung target mo na mamimili? Mga bata ba? Mga matatanda ba? Mga nagtatrabaho ba? Mga kababaihan ba? Mga kalalakihan ba? So, titing iisipin mo, sino, para kanino ka ba o para kanino ba yung produkto na iyong, ah, ibebenta o yung serbisyo na ibibigay mo, no? Magtuturo ka ba sa mga bata? Mag, ah, alok ka ba ng serbisyo? Halimbawa, ah, gagawa ng mga bagay na sira na maaari pa namang gamitin? So, aalamin mo kung sino yung o yung target mo na mamimili. Sunod, alamin ang pangangailangan na maaring solusyonan ng iyong produkto o serbisyo. Siyempre, ang mga tao Maghahanap sila ng mga produkto na magiging solusyon sa kanilang mga problema. So halimbawa, ang mga, um, ang mga babae na madalas na magkaroon ng tagyawat, maghahanap sila ng produkto na maaring maging solusyon upang mabawasan at matanggal ang kanilang mga tagyawat. Ang mga nasisiraan ng mga gripo, no? Hahanap sila ng mga tao na nagbibigay ng serbisyo na gumagawa ng gripo. So, aalamin natin ano ba yung pangangailangan na pwedeng ang produkto mo ay maging solusyon o maging sagot sa kanilang mga problema. Nang sa gayon, madaling, ah, madali nilang, ah, bibilhin ko to kasi mabil-, mabilis itong makatanggal ng peklat. O bibilhin ko to kasi hindi ko na kailangan magwalis. Isasaksak ko na lang ito at itatapat sa mga maruruming bahagi ng bahay at malilinis na. Okay, so isa iyon sa mga dapat nating tandaan. Sunod, suriin kung anong katangian ng produkto na kailangan bigyan ng kahalagahan o diin upang masiguro na marami ang bibili, no? Ano bang special o ano ba yung special sa produkto mo na wala doon sa iba? So halimbawa, sa pagpili na lamang ng cellphone, alam natin na wala halos isang buwan ay may lumalabas na mga bagong modelo ng cellphone, no? Ano ba yung meron yung cellphone mo na wala doon sa isa, no? Mas mabilis ba ito sa pag, na mas mabilis ba itong gamitin sa paglalaro? Hindi ba ito mabilis malobat? At mabibili ko lang ba ito sa murang halaga? So yun yung mga kailangang isaalang-alang, no, para mabili o bumenta yung ating, ah, produkto, no? Ah, parang dapat mayroon o meron kang kakaiba, no? At may espesyal na katangian yung produkto na, ah, wala sa iba. O kung hindi man, hanapin mo kung ano yung mayroon yung produkto mo na wala sa iba at yun ang paangatin mo sa iyong patalastas na gagawin. Okay. At panghuli, maging malikhain sa pagbuo ng patalastas. Isaalang-alang ang mga kulay na gagamitin. Mahalaga yun dahil hindi, hindi kailangan masakit sa mata, no? At may mga sinasabi na kapag ang, ah, ini-endorso ay mga pagkain, no? Pansinin natin yung mga logo ng mga restaurant o mga fast food. Lahat halos kulay pula. Kasi sabi nila pag pula parang, ah, binubuhay daw nito yung ating gana sa pagkain. Yun ay mga narinig ko lamang, no? Kaya mahalaga rin na isaalang-alang natin yung kulay na gagamitin natin sa ating gagawing patalastas. Yung mga color combination, baka naman lahat striking color, masakit na sa mata, hindi na mabasa yung, ah, produkto, no? Nasapawan na ng mga kulay yung mismong produkto mo. Sumunod ay uri ng patalastas. Nakalimbag ba? Ah, ito ba ay lalabas sa telebisyon, pakikinggan sa radyo, o makikita at mapapanood sa social media?
Ideya, dito nagkakatalo, di ba? Ang mga brand ng mga pagkain, no? Talagang pabonggahan sila ng ideya na papatok sa mga mamimili. Pinag-iisipan talaga nila itong maigi. At higit sa lahat, no, yung tagline na, ah, madaling tandaan na kapag narinig ng mga manonood yung tagline mo o yung salita na yun, ah, itong brand yan, ah, ito yan. Okay, yun yung mga isina-, isinasaalang-alang kapag gumagawa ng patalastas, no? Madaling tandaan at siguradong tatatak sa isipan ng mamimili. Ayan. Tiyak na makakagawa ka na talaga ng patalastas. At dahil dyan, tayo ay tumungo na sa ating pagsasanay. Ngayon, tukuyin kung anong bahagi ng pananalita ang may salungguhit sa pangungusap. Isulat ang iyong sagot sa patlang. Babasahin ko ang, um, talata o pangungusap na ito. Ang coronavirus disease o COVID nineteen ay isang nakahahawang sakit mula sa karaniwang sipon hanggang sa mas malubhang sakit tulad ng Middle East Respiratory Syndrome o MERS at Severe Acute Respiratory Syndrome o SARS. Tukuyin mo kung anong bahagi ng pananalita ang mga sumusunod. Bilang isa, ang. Bilang dalawa, COVID nineteen. Bilang tatlo, isang. Bilang apat, karaniwan. No, ang may salungguhit ay yung N G. At yung bilang lima, at. Bibigyan kita ng ilang minuto upang sagutan ito. Okay, ngayon tingnan natin kung nakuha mo ba ang mga tamang sagot. Tingnan natin sa susi sa pagwawasto. Ang sagot sa unang bilang ay pantukoy dahil ang ang ay isang halimbawa ng pantukoy. COVID nineteen, ito ay pangalan dahil ang COVID nineteen ay tiyak na pangalan ng isang virus. Bilang tatlo, isang, ito ay pang-abay. Bakit kaya ito naging pang-abay? No, tingnan natin ang buong, um, mga karugtong niyang salita o pahayag. Isang nakahawang sakit. So, ah, ang sakit, ito yung pangalan ng klaseng sakit, nakakahawa. Eh, nakakahawa, binibigyang turing niya yung sakit. At ano itong nakakahawang sakit? So, anong nagbigay turing? Isa. Okay. Kaya tinawag itong uh, pang-abay. Bilang apat, ang sagot ay pang-angkop. At bilang lima, ito ay pangatnig. Para sa ikalawa nating pagsasanay, tukuyin ang may salungguhit na salita o kataga. Tukuyin kung ito ay pangalan, panghalip, pandiwa, pangatnig, pangukol, pang-angkop, pang-abay, pantukoy, at pang-uri. Isulat sa patlang ang iyong sagot. Para sa bilang isa, lubos na pinag-iingat ang taong bayan upang makaiwas sa mapanganib na virus. Ang may salungguhit ay taong bayan. Bilang dalawa, sadyang kahabag-habag ang ilang kaganapang nangyari o nangyayari sa mundo ngayon. Ang mga salitang may uh, salungguhit ay sadyang kahabag-habag. Para sa bilang tatlo, may mga pamamaraan naman upang makaiwas sa kumakalat na virus. Ang salitang may salungguhit ay upang. Bilang apat, maayos akong susunod sa mga safety protocols upang makaiwas sa kumakalat na virus. Ang salitang may salungguhit, susunod. At bilang lima, sana ay matapos na ang pandemyang kinakaharap ng mundo. Ang salitang may salungguhit, na. Bibigyan kita ng ilang minuto upang sagutan ang ating ikalawang pagsasanay. Kayang-kaya mo ito! At tingnan natin kung wasto ba ang iyong sagot para sa ating ikalawang pagsasanay. Para sa bilang isa, ito ay pangalan. Para sa bilang dalawa, pang-abay. Bilang tatlo, pangatnig. Bilang apat, pandiwa. At bilang lima, pang-angkop. Ngayong kabisado mo na at alam na alam mo na ang mga bahagi ng pananalita, gayon din ang mga paraan kung paano gumawa ng isang patalastas at iba't ibang uri ng patalastas, sigurado ako makakagawa ka na ng isang napakagandang patalastas. At dyan nagtatapos ang ating aralin para sa araw na ito. Maraming maraming salamat sa iyong pakikinig at panonood. Ako si Teacher Aiza. Magkita-kita tayo sa susunod nating aralin sa Filipino. Paalam!